Magandang morning sa lahat. Welcome to my vlog, Juicy T V. So, isa akong certified na plantita. Ito ngayon tayo sa Aglaonema. Yung Aglaonema na isa, ka, isa sa mga paborito ko, ang tricolor. Tingnan mo na, nyo naman ang mga dahon niya. Di ba? Ang ganda ng pattern. Ito yung backside niya. Ang gusto ng Aglaonema, ano siya, uh, bright light but not direct sunlight. So, masunog, daling masunog yung dahon niya. So, kailangan siya ng maliwanag lang pero hindi siya direct sunlight. At saka ang soil mixing niya, gusto niya na ma-well drain ang tubig. So haluan mo siya ng rice hull at yung mga pampataba na lupa. Kung may humus ka, haluan mo siya. Yan. At saka ayan oh, rice hull, sunog na rice hull para mas maganda yung pagka-drain sa tubig kasi ayaw ng Aglaonema na malata or mabasa yung ano niya. Ta-, mapundo yung tubig dyan sa may paso, daling mabulok yung mga ugat niya. Yan ang mga ibang Aglaonema. Maraming Aglaonema dito pero yan ang isa sa mga paborito ko, yung tricolor Aglaonema. Yung lagayan dito, nasa ano lang siya, gilid ng bahay. Uh, bright light kasi nasa labas siya. Pero hindi siya direct sunlight. Look at this. Nilagyan siya ng net. Ah, di ba? May harang, so hindi siya maka-direct sunlight. Para hindi masunog yung dahon niya at magiging matingkad pa ang dahon ng Aglaonema. Yan lang ang tips. Salamat. Follow for more.